Paboritong titigan ng iyong mga mata. Paboritong amuyin ang pabango mong hindi nakakasawa. Paboritong hawakan ng iyong kamay. Kapag kasama ka ay gumagaan ang pakiramdam, lahat damay. Sa simpleng mga bagay na ginagawa, sa mga simpleng salita, ako'y lubos na napapasaya, hindi namamalayang ako'y natutulungan na, na napapagaan ang bigat na nadarama. Hindi inaasahang ako'y mahuhulog ng sobra, na sa'yo'y mapapamahal ng sobra. Kaya ngayong mawawala ka na, ang sakit ay hindi maintindihan dahil sa pagkasobra. Ang dating paboritong mga mata, ngayon ay halos ayaw nang makita dahil baka ang puso ay rumupok pa. Kapag natitigan na ang iyong malatsokolating mga mata, imbis na saya ay sakit ang nadarama. Ngunit bakit ang iyong mata'y namamasa? Bakit tila papatak na ang iyong mga luha? Hindi ba't ito ang gusto mo nung umpisa? Ang dating kamay na paboritong hawakan, ngayon ay gusto ko na lang bitawan. Dahil sa mga himas mong nakakakaba at nang ibukas na nga ang bunganga ay tama nga. Hindi ko sinasadya. Ang lamig ng iyong palad ay nadama at nang ayusin ang aking buhok na gumitna ay siya ring paglabas ng aking mga luha. Ang sayang iyong napapadama ay napalitan ng sakit na ayaw sanang madama. Hindi ko talaga sinasadya. Hindi na alam ang sasabihin pa. Hindi sinadyang makahalik ka ng iba. Hindi sinadyang maghanap ng saya sa iba. Napailing na lang at kuyom ang kamaong nagsalita. Paano mo na kaya? Hindi man lang ba ako nakita habang hinahalikan mo siya? Hindi ako naisip habang gumagawa ng sala? Paano nga ba yun hindi sinadya? Eh ginusto mo nga nung una. Sumaya ka. Tinago mo pa. Ngayon ay baso na ang laging hawak. Pinapanood ang mga taong sumasayaw sa lugar na malawak. Sa gilid ay may mga naghahalikan. May mga nanghihila na rin papuntang sayawan. Ngunit ikaw pa rin ang nasa isipan. Hindi mahanap ang sagot kung bakit ka gumawa ng kalokohan. Sabi nila ay tama na. Na may mga tao talagang sa buhay ay magbibigay ng aral na madadala, makakalimutan din kita. Na tama na ang kakaisip sa'yo upang ikaw ay tuluyan ng mawala, ngunit paano ba?
Gusto ko pa sana. Ikaw na sana ang nakikitang kasama, ngunit wala nang magagawa. Lulunurin muna ang sarili. Lilibangin upang mawili. Di naman kasi madaling tumalikod na lang bigla. Mahirap lumakad palayo, lalo na't alam kong nasa likuran lamang kita. Ngunit hindi na pwedeng lumakad pabalik dahil may mga pako nasa kalsada. Masasaktan o mauubos kapag ako'y bumalik pa. Kaya kahit ayaw ko pa, ay titigil na. Kahit matagal ay makakalimutan din kita. Makakalimutan din kita.